Hi guys, andito ako sa kadagatan. Yung dagat nila dito is ganyan. Hindi siya blue. Parang hindi siya blue. Pero may ano sila dito, may sand. Wala nang ice kasi nung winter, maraming ice dito. Akala ko walang ganito dito. Kasi ice dito lahat eh. Yung snow lahat dito, no, nung talvi. Akala ko walang dagat, walang sand dito, pero meron pala. Kasi ngayon, wala nang snow, kaya nakikita na yung mga sand. Kaya oh, tingnan ninyo. O, di ba? Wala nang ice. Tsaka dito, naglakad-lakad lang ako. Tsaka nagbike ako patungo dito. Tsaka dito may long na ano, long na sand. Tsaka hindi lang hindi puti ang ano nila dito, ang sand. Ganyan lang. Andito na tayo, guys. At saka may bridge dyan. Punta tayo sa bridge kasi makikita doon ang dagat. Nagbike-bike ra ako ngayon, guys, kasi maganda yung panahon, hindi maginaw. Plus 15 man ata ngayon ang temperature. Ayan, andito na tayo sa bridge. Yan ang makikita sa bridge.
Hindi to mataas na bridge. Maliit lang. Gusto ko. Ayan ang bridge. Diyan sa likod, walking area na yan. Diyan may mga yung pa-forest ka maglakad, tsaka may daan. Naka-walk, nakapaglakad na kami dyan ng husband ko. Maganda siya. Maganda dyan pag naka-forest trail ka kasi sa forest ikaw naglalakad. Yan. Yung last summer, naglalakad-lakad kami dito. At saka dito guys, nakakita ako dito ng rabbit na naglukso-lukso siya ba? Nung last summer na naglalakad kami dito ng husband ko. Tsaka kasi forest na yan dyan. Yan dyan. Forest na yan dyan. At saka doon may mga malalaking barko doon. Mga private yacht nandyan sa likod ng, dyan lang oh, sa likod ng puno. Kasi may dagat pa rin dyan. Ayan, maganda dito pag summer. Especially pag hindi maginaw ang weather kagaya ngayon. Yan lang ang pa-vlog natin, guys. Basta pag-subscribe mo guys. Oy, bye-bye!